Ang mga robot mula China ay tuluyan nang nag-take over sa buwan. Matagal na silang nandoon, nag-e-explore ng mga misteryosong bahagi na dati hindi pa natutuklasan. Gumagawa sila ng mga bagong discovery at pinaka-importante sa lahat, nangongolekta sila ng mga sample ng bato at alikabok na ibinabalik sa Earth para pag-aralan. Sa mga sample na yon, may nahanap ang mga Chinese na bago, isang bagay na hindi lang magbabago sa pananaw natin sa buwan, pero posibleng magkaroon ng malaking epekto sa kinabukasan ng buhay sa Earth. Ano ang nakita ng mga Chinese sa buwan na maaaring magbago ng future ng Earth at ng sangkatauhan? Makakatulong ba ito sa lahat ng tao o sasarilihin lamang ba nila ito? Bago tayo magpatuloy ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay maaari mo bang pindutin ang like at subscribe? Para lagi kang updated sa mga susunod nating pagsasaliksik. Ang interesting sa buwan, the more na natututo tayo tungkol dito, mas lalo siyang nagiging misteryoso. Kasi ganito, weird talaga ang Earth, hindi lang dahil may mga taong nakatira dito, pero dahil iba ang behavior niya kumpara sa ibang rocky planets sa inner solar system. At ang malaki nating gray na partner in crime, ang buwan, ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit. Si Venus, siya ang pinaka-Earth-like na planet sa solar system. Halos pareho sila ng laki at bigat, pero wala siyang buwan. Si Mars naman, medyo Earth-like din. Mas maliit siya, mga kalahati lang ng laki ng Earth at may dalawang buwan, pero sobrang liit ng mga yon. Hindi alam ng karamihan, pero ang pinakamalaking buwan ng Mars ay 22 kilometers lang ang lapad at yung isa, 12 kilometers lang. Kasyang-kasya pareho sa loob ng city ng Chicago. Kapag lumayo tayo at tumingin sa mga gas giants, oo, may malalaki silang buwan, pero sobrang laki rin ng mga planets nila. Si Jupiter, 318 times na mas mabigat kaysa Earth, pero ang laki ng mga buwan niya, halos kasing laki lang din ng atin. Ang weird, 'di ba? Kasi weird nga talaga. Hanggang ngayon, pinipilit pa rin ng mga scientists alamin kung ano ba talaga ang nangyari at kung paano napunta ang Earth sa ganitong kakaibang sitwasyon. Kaya natin pinag-aaralan ang buwan. Noong nagpadala ang NASA ng mga astronaut para maglakad sa surface ng buwan noong 1960s at 1970s, nag-uwi sila ng malaking dami ng bato at alikabok. Isa sa mga unang napansin ng mga siyentipiko ay pareho halos ang katangian ng mga bato sa buwan at sa Earth. Hindi nila ine-expect yon. Kung hiwalay na nabuo ang Earth at ang buwan, dapat magkaiba ang composition nila. Parang dalawang strangers na nagkita lang sa space at nag-orbit sa isa't isa. Ganoon daw karaniwan ang mga planet-moon relationships.
Pero kung ang Earth at ang buwan ay parang identical twins, ibig sabihin, sabay silang nabuo sa parehong lugar at parehong panahon. Pero paano nga ba mangyayari yon? Ang pinakatinatanggap na theory pagkatapos ng Apollo missions ay ito. Tinamaan daw ang Earth ng isang rogue planet na halos kasing laki ng Mars. Ito raw ay nangyari mga ilang daang milyong taon pagkatapos mabuo ang solar system. Ang eksaktong senaryo ng banggaang ito ay naging paksa ng debate sa loob ng maraming dekada, pero mga ilang taon lang ang nakalipas. Inilagay ang theory na ito sa isang powerful na supercomputer. Nagpatakbo ito ng milyong-milyong simulation hanggang sa makuha ang resulta na tumugma sa lahat ng alam natin tungkol sa Earth at sa buwan. Ang tawag sa computer rendering na ito ay the Big Splash. Dahil sa tindi ng impact, naging liquid ang dalawang planeta. Sa sobrang lakas ng banggaan, tumalsik ang isang malaking piraso ng Earth papunta sa space, habang ang karamihan sa rogue planet ay na-absorb ng Earth at lumubog sa core. Kaya parang naging mini-Earth ang buwan, isang bahagi ng Earth na nahiwalay, tapos nag-evolve kasabay ng orihinal na planeta hanggang sa lumamig at tumigas bilang rocky landscape. Pero kahit na marami silang pagkakatulad, halatang iba pa rin ang buwan kumpara sa Earth. Ngayon, lahat ng ito ay leading theory pa lang, hindi pa totally proven. Pero ang ipinapakita nito ay ganito. The more na nadidiskubre natin tungkol sa pinagmulan ng buwan, mas lalo nating naiintindihan kung paano talaga nabuo ang sarili nating planeta. At sa nakaraang 5 years, ang Chinese Space Agency ang nangunguna sa lunar research. Nag-invest sila ng napakalaking oras, energy, at pera para makarating sa surface gamit ang mga robotic explorer at hanapin ang mga sagot sa misteryong ito. Magsisimula tayo sa far side ng buwan. Ito ang bahagi na talagang interesado ang mga Chinese. Sila ang kauna-unahang bansa na nakarating sa far side at nakapagdala pa sila ng mga sample na pinag-aaralan pa rin hanggang ngayon. Ngayon, kahit ano pa ang sinabi ng Pink Floyd o ng Transformers, hindi ito ang dark side ng moon. Nakakakuha ito ng maraming sikat ng araw. Hindi lang talaga ito nakikita mula sa Earth at hindi rin nito nakikita ang Earth. Kaya technically, dapat wala namang malaking pagkakaiba sa pagitan ng near side at ng far side. Pero hindi ganun ang kaso. Ang ironic pa, tayo pala ang tumitingin sa dark side. Dahil ang bahagi ng buwan na pamilyar sa atin ay nabuo mula sa mga mabababang lugar ng sinaunang lava. Oh, may mga bulkan ng buwan. Pag-uusapan natin yan mamaya. Pero sa far side, halos wala kang makikitang dark spots. Puro light gray lang na may daan-daang crater mula sa asteroid impacts. Kaya alam nating may kakaibang nangyayari sa pagitan ng side ng buwan na nakaharap sa Earth at ng nakatalikod dito. Pero ano nga ba?
Ang chang'e 4 mission ay lumanding sa far side noong January 2019. Ang kauna-unahang spacecraft mula sa Earth na nakagawa nito at pangalawang Chinese mission na nakarating sa lunar surface. Nag-deploy ito ng rover na tinatawag na Yutu-2 na naglakbay sa loob ng Von Karman Crater. Ang crater na ito ay may lapad na 180 kilometers, katumbas halos ng haba ng Cuba. Particular na mahalaga ang crater na ito dahil bahagi ito ng South Pole Aitken, basin ng buwan, isang napakalaking impact crater na halos kasing tanda na ng buwan mismo. Nabuo halos 4 billion years ago at may diameter na about 2,500 kilometers, bahagyang mas makitid lang kaysa sa India. Ang dahilan kung bakit sobrang interesado ang mga siyentipiko sa Earth sa impact zone na ito ay dahil ang higanteng asteroid na bumangga dito ay malamang umabot ng 13 kilometers sa lalim ng lunar surface. Dahil dito, na-expose ang mga bato mula sa pinakaloob ng crust ng buwan. At doon kadalasang nakatago ang mga pinakakakaibang sikreto ng buwan. Ang natuklasan ng Yutu-2 rover sa base ng crater ay pinaniniwalaang galing sa lunar mantle, ang makapal na bahagi ng semi-solid rock na nasa pagitan ng outer crust at ng inner core. Ito ang unang beses na may natagpuang bato mula sa mantle ng buwan, wala nito sa kahit alin sa mga sample na dinala ng mga Apollo astronauts. Kaya sapat na yon para lalong magka-interest ang mga siyentipiko sa Earth at mas gustuhing tuklasin pa ang far side. At kung pag-uusapan ang curiosity, noong December 2021, may nakita ang Yutu-2 na sobrang weird. Nagpadala ito ng litrato ng isang bagay sa malayo na parang cube-shaped. Mukha itong hindi natural. Akala ng iba, baka ito na nga ang monolith na hinulaan ni Stanley Kubrick sa 2001, A Space Odyssey. Pero hindi, bato lang pala. Pero sa loob ng ilang linggo, napaisip talaga ang lahat. Ang nakita natin ay optical illusion lang, halo ng light and shadow. At dahil square ang pixels ng digital cameras, lahat ng bagay sa low resolution ay mukhang square hanggat hindi mo ito nilalapitan para makita ang totoong hugis. Anyway, ang naging resulta nito ay ang pagbabalik sa lunar far side noong 2024 sa pamamagitan ng chang'e 6. Lumanding ulit ang lander sa South Pole Aitken Basin, tulad noong dati, pero sa pagkakataong ito, nangolekta na sila ng samples at ibinalik sa Earth, ang kauna-unahang material mula sa far side na napunta sa mga kamay ng tao. At ang natuklasan ng mga Chinese scientists, iba talaga ang klase ng bato kumpara sa mga nakuha sa near side. Ang mga American Apollo astronauts ay nakapagdala ng maraming lunar rock at dust mula sa iba't ibang lugar sa equator region ng buwan.
Kaya akala natin, alam na natin ang composition ng buwan. Pero ang totoo, kalahati lang pala ng kwento ang alam natin. Ang material mula sa far side ay hindi lang mas maputi sa kulay, iba rin ang texture nito. Ayon sa unang obserbasyon ng mga Chinese scientists, ang alikabok at bato sa far side ay mas makapal, mas malagkit, at mas maraming buo-buong piraso kumpara sa mga dating moon samples. At kahit na mas kaunti ang volcanic rock sa far side, yung mga lava samples na nakuha nila doon ay mas bata kaysa sa inakala ng mga scientists. Ang generally accepted theory ay mas mabilis na lumamig ang far side ng buwan kumpara sa side na nakaharap sa Earth dahil sa mga unang taon ng solar system. Sobrang init at sobrang active pa ang Earth sa volcanic activity. So ang inaasahan ng mga researchers na makikita nila sa far side ay ang pinakamatandang volcanic material sa buwan. At tama nga sila. Isang piraso ng lava na natagpuan ng chang'e 6 ay may edad na 4.2 billion years, ang pinakamatandang moon rock na natuklasan hanggang ngayon. Pero may natuklasan din silang maraming mas batang volcanic rocks sa far side na may average age na 2.8 billion years. Mas bata ito kumpara sa karamihan ng samples na nakuha ng mga Apollo astronauts, na kadalasan ay higit sa 3 billion years ang tanda. Kaya ang nabubuo nating larawan ngayon ay isang buwan na nanatiling mainit at molten ng mas matagal kaysa sa inaakala noon. At ito ay taliwas sa ilang aspeto ng Big Splash Theory dahil kung sabay ngang nabuo ang Earth at ang Moon at mas maliit naman ang buwan, dapat mas mabilis itong lumamig at tumigas, lalo na sa far side. Pero mukhang hindi ganun ang nangyari, kaya balik tayo sa near side. Gaya ng sinabi natin kanina, karamihan ng alam natin ay galing sa Apollo astronauts. Pero limitado lang ang naging exploration nila sa buwan dahil pwede lang silang lumapag sa malalawak at patag na lugar sa equator region na siya ring mga hindi ganoon ka-interesting pagdating sa science at geology. Kahit pa tatlong Apollo crews ang may access sa lunar rover o moon car, ang combined surface area na na-explore nila sa lahat ng missions ay only about 25 square kilometers. Iyan ay isang fifth lang ng laki ng Disney World. Kung may alien na lumapag sa Earth, naglakad-lakad sa Magic Kingdom, tapos magpanggap na alam na niya ang buong mundo, hindi ba't sobrang kulang nun? At dito na naman pumapasok ang China na gumagawa ng mga bagong discoveries na mabilis na binabago ang mga dating akala natin tungkol sa buwan. Ang chang'e 5 mission ang kauna-unahang lunar sample return simula pa noong mid-1970s. Dahil isa itong uncrewed landing, nakapili ang China ng mas interesting na geological site, ang Rumker Dome, isang relatively young volcano sa northwest region ng near side. Iba ang pag-function ng mga lunar volcanoes kumpara sa mga bulkan sa Earth. Hindi sila sumasabog ng matindi pataas at nagiiwan ng matatarik na bundok.
Sa halip, nabubuo ang lunar volcano sa mga manipis na bahagi ng crust kung saan unti-unting umaagos palabas ang lava sa loob ng milyon-milyong taon. Kaya nabubuo ang malawak at patag na dome shape. At ang nahanap ng chang'e 5 sa paligid ng Rümker Dome ay ang pinakabatang rock sample na naibalik mula sa buwan, may edad na humigit kumulang 2 billion years. Isa na namang ebidensya na hindi basta natulog ang buwan sa lamig at mas matagal pala itong naging aktibo kaysa sa inakala. Bukod pa rito, tumutulong din ang China sa pagbibigay linaw kung ano ba talaga ang bumubuo sa buwan. Isa sa unang major discoveries mula sa chang'e samples ay ang isang bagong mineral na hindi pa nakita kailanman sa Earth o sa buwan. Pinangalanan nila itong Chang'e Site at hindi ito yung kulay abo na bato na inaasahan nating makita sa buwan. Isa itong crystal, transparent at walang kulay. Yung nag-iisang piraso ng chang'e na meron tayo ay mas manipis pa sa lapad ng isang hibla ng buhok ng tao. Pero sapat na yon para makatuklas tayo ng isang mahalagang katotohanan tungkol sa mineral na ito. Naglalaman ito ng isang napakabihirang elemento na tinatawag na helium-3. At mahalaga ang helium-3 dahil may potential ito na magbigay ng unlimited clean energy. Matagal nang tinuturing ang helium-3 bilang pinakamahalagang yaman ng buwan. Galing ito direkta sa araw at nade-deposit sa lunar surface sa pamamagitan ng solar wind. Wala tayo niyan sa Earth dahil may magnetic field tayo na nagbablock sa solar wind mula sa pag-abot sa surface. Isa sa mga dahilan kung bakit buhay pa tayo ngayon. Ang problema lang sa helium-3, kailangan natin ng nuclear fusion reactor para ma-unlock ang buong energy potential nito. Wala pa tayo niyan ngayon, pero kapag nagawa na ito, magagamit natin ang helium-3 bilang nuclear fuel na makakalikha ng napakalaking enerhiya nang walang radioactive waste o mapanganib na radiation gaya ng sa traditional na nuclear power. Kaya mahalaga ito, pero pangmatagalang plano pa yan. Ang mas relevant sa ngayon ay ang natuklasan ng chang'e 5 na may tubig sa lunar soil at nahanap nila ito sa pinakahindi inaasahang lugar, hindi sa loob ng madilim na crater, kundi sa gilid ng isang bulkan. So magandang indication na ito na may tubig sa halos lahat ng parte ng buwan. Ito rin ang unang pagkakataon na nakadiskubre tayo ng complete water molecule doon. Noon kasi, nakakahanap tayo ng hydrogen at oxygen na magkasama, pero hindi sila in the form of H2O. Ang tubig ay nakita sa loob ng isang bagong mineral na tinawag na ULM-1, isang klase ng hydrated salt. Ibig sabihin, chemically bonded ang water molecules sa mineral, parang yelo at bato na pinagsama sa iisang bagay. At ang kahalagahan nito ay kung hindi pala ganun kakonti ang tubig sa buwan, then theoretically, pwedeng magtayo ng base kahit saan. Hindi na tayo limitado sa mga madidilim na craters gaya ng iniisip noon.
At lahat ng ito ay konektado sa isa pang malaking dahilan kung bakit nasa buwan ang China ngayon. Oo, mahalagang alamin ang history, pero mas importante na rin ngayon ang pagplano para sa future. Gumagawa ng framework ang China para sa posibleng paninirahan ng tao sa lunar surface. Yan talaga ang purpose ng mga robots na yan. Noong panahon ng NASA, sapat na na makalapag lang ang tao sa buwan at bahala na dahil ilang araw lang naman silang nandun. Pero kung seryoso ka sa ideya ng moon base, dapat seryoso ka rin sa pag-aaral ng buwan. At sa ngayon, ang China ang nangunguna sa larangang ito. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan mo ang ating video ngayon, ay mag-iwan ka ng like at mag-comment ka na din. Ako si Mr. Saliksik. Sa bawat misteryo at kaalaman, huwag nating kalimutang magsaliksik.